Ay, meron pang kuha, no? May... Ay, tama-tama pagka kuwan.
Mapalubo.
Papalo, papalo-paluin mo gano'n para lumipad. Bagay, ah. Oh. Kasya to sa kuwan, no?
Kapanti gasolina.
Ayan po, baka nagtataka po kayo mga kaibigan. Mga kasangga at mga kaps. Yan po ay uh, water pump. Ay, water pump.
Water pump.
Yan po ay uh, pang ano, gagamitin daw ni Kasangga yan pang pang ano, pang ginto.
<laughs> No, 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 no.
Ganadong ganado po siya ngayon kasi nag-unbox at bumubuo siya ng uh, grass cutter. Yan po ay nabili niya mga kasangga sa Shopee at dineliver ng mabait na rider. Ayan, nabuksan na po niya yung mga kalamnan. At napakarami pong freebies na guantes. Nakakuha na nga po ako ng tatlong pares. Lalo na pagka nanlibre itong si Kasangga ng pares. Free pares. Sarap na no, Kasangga. Yan o. Ganyan lang po ang pagbuo ng grass cutter, mga kaibigan. Pagkatapos niya, lalagyan niyo po siya ng uh, langis.
Blue.
Ito ba yung langisan, Kasangga?
Oo.
Ito, ito yung lagay mo. Tama-tama to. Hindi sa ito ganun, no. No. Hindi, hindi langis yung gasolina. Ay, ano ba yun? Gasolina yata to.
Gasolina to.
Kasi ito yung langis, ito.
Ito yung langis. Ito, langis. Maliit.
Hindi lang po namin alam mga kasangga kung aandar to.
Gumagana.
<laughs> Gumagana to.
<laughs> No, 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 no.
Ito, papunta rin sa ano, sa switch.
Sa switch yan. Oo. Sa ignition.
Ayan. Ayan po mga kasangga. Ganyan po ka macho si Kasangga Bornok.
Nakita nyo ba yung abs?
<laughs>
Andar kaya ito kasangga.
Hindi kaswerte mo pag hindi umandar.
Hmm.
Ibabalik lang natin sa Shopee.
Kompleto, pati allen, meron.
Hmm.
Makakasama, no, kagaling. Di pag pinaandar mo, lalabas tubig din eh.
Hmm. Kalokohan mo ito.
Parang water pump eh, oh. Hindi man, pag pinaandar mo, dito lalabas yung kuryente. O di may generator ka na.
Generator na.
Ilang ilang ilaw yun lalabas dyan. Ay mapapailaw niyan.
Dalawa lang. Yung ilaw na maliit, yung pang placer.
Mm-hmm. Bumbilya ng placer, ano?
Hmm.
Yun na, may inuminan pa. <laughs> Inuminan.
Ah, hindi inuminan. Ito, ito. <laughs> Ito, ito. <laughs>
Ay, baboy pa rin eh, mga baboy.
Oh, may kinakain mo, lagyan mo palaman. Oh, ano, lagyan mo. Mayonnaise.
Ay!
Ay, pala kasangga eh. Ito ba yung ano? Tripod oh. The best to sa camera oh. Oh, para kami ano dyan oh.
Ang pangat nga ng ganito kasangga, didugtong.
Ay, ganon.
Hmm.
Ba't yung iba bang nabibili? Hindi. Yung diretso.
Diretsuhan mo. Oo.
Andyan na, merong stainless dyan. Di uno.
Hmm.
Diretsuhan yun. Kung pa, ten feet.
Nakita mo may bearing to.
ten feet pa yata yun. Ganito din yata kalaki yun oh. Ay, tinan mo. Kaya lang, hindi ka na magdudugtong doon. Ito, eh, yun, diretso yun.
Ang laki rin ng kalokohan mo talaga. Ano?
ten feet, di grass cutter ka kahit malayo yung pilapil, kayang-kaya mo, ten feet eh.
No, no, no,
Ang laki ng kalokohan mo talaga, ano?
Ayan. Ay, pindutan.
Pangkuryente yan.
Hindi, joystick to. Pagka naglalaro ka sa, sa mall. Oh,
no, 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 no.
Gumagano ka kasangga.
Fire the hole!
Ang lakas ng tama mo.
Ayun oh, ano, ito, ito yung sa, sa, sa barel. Ito, yung pindutan na to. Ito yata yung pang itcha ng bomba eh. Bomba. Tapos, ito pang switch ng ammo. Ammo. Kung halimbawa eh, yung ammo eh, si Bornok. <laughs> Ammo. Ito naman, pang pindot yata ito sa halimbawa eh, gusto mo yung machine gun, ganun. Oo. Pwedeng, pwedeng single shot, pwedeng continuous. Nakakabisa pala na itong baril na ito.
Oh no!
Bisa. <laughs> Maestro. Oh. <laughs> Hindi man di. <laughs> Ano kaya ka ng kalokohan. Yan, tinitingnan po ni Kasangga yung ano, yung manual.
Isa, two thousand.
Marami oh, hiwa-hiwalay eh. Pero pagka bumili ka sa ano niyan, sa
Hindi, yung kabitan. Buo na. Buo na.
sa tindahan, buo na siya.
Oo.
Ito.
Pero okay lang yan. Kahit naman hindi mo maikabit yan pag nabuo mo, tapos may sumobra, okay lang yun. At least may spare ka.
No, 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 no.
<laughs> Ito laki rin ng cotton mo ano.
Eh, nabuo mo naman. Paggaling eh ka, may sobra. Tama-tama eh kami.
Kabuo naman kasi na ito ka ano ano.
Maliit eh, no?
Hindi ka.
Magulo, oh.
Hindi.
Eh sa makina lang to eh.
Sa makina yan eh. Diagram ng makina yan eh. Yung nga, yung una-una. Tama.
Ano lang drawing kasi.
Ayan ah. Ayan po, dahil sa dumating po yung grass cutter ni Kasangga, minto muna siya kasi may ginagawa siyang lamesa mga kasangga. Ayan oh. Ito, nakaikasa na niya. Lalagyan niya lang ng top itong uh, akasya na to oh. seven feet yung haba na may barnis na. Actually, dito rin to binarnisan mga kaps. Bali, papatong na lang to. Pero thirty inches lang yung lapad niya. Pero malaki pa rin siya. thirty inches by seven feet. Lalagyan lang ng paa.
Yun. Napakalinis talaga.
<clears throat> Pero dahil sa kayang-kaya ni Mang Bornok yan, wala nang problema sa kanya dahil ayan, um, pagtutuunan daw muna niya itong uh, grass cutter. Baka daw kasi pag pinaandar niya, tubig lumabas dyan eh.
Wow. What?
Ayun, alam ko na. Nangangain nga ng tanga. <laughs>
Hanggang alas tres lang daw niya mga kasangga to eh. Yung uh, lamesa.
Pwede na yan sa na nine hundred.
Ayan. Ayan. Ayan naman, oh, habang maano eh, kumukuan.
Oh my God.
Kakwan-kwan mo naman.
Hmm. Gusto mo?
Ayan, nagmerienda na ako eh. Hmm, yun pa naman.
Hmm.
Sarap eh. Shoutout nga pala kay Tata Bene sa Italy.
Hmm.
Oh, ayan, shoutout ka.
Shout out! Mang Benny! Benny!
Bene Francia.
Kaya pala man.
Ayan, makita mo na naman yung mga kalokohan ni Mang Bornok. Lagi kang pinapanood ni Tata Bene eh.
Iba kasi pagka mga pogi eh. Para ano kaya Benny?
Eh.
Mga pogi tayo eh. Kaya dapat tayo lang nagpapanooran ano.
Iyan eh. <laughs> Matutuwa na naman si, si Tata Bene niyan eh. Tsaka si Ate Lynn yan eh. Kung daw po itong grass cutter na ito, made in Italy.
Mm-hmm.
Italy. <laughs> Hindi, magka nasira kasi itatali mo na yan.
Wala na made in China.
Itatali kaya Italy eh.
No, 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 no.
Itali mo <laughs> pagka natanggal.
Wala na made in China.
Pagka nabuo mo, okay na nun. Masakit, hindi pala maandar.
<laughs> Nabuo na, no? Na-assemble na.
Hindi, ma- mahalaga naman na nabuo mo. Yan naman ang pinakakon doon. At least eh, natapos mo at nabuo mo. Ang usapan, buuin lang, hindi paandarin.
Maganda.
<laughs>
Maganda yung design niya, no?
No, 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 no.
<laughs>
Hindi maka, hindi makamove on talaga si Kasangga sa kon eh, sa Iloilo. <laughs> Hindi, pagka nauso ulit kasangga yung kwan, yung hulihan ng ano ba, sa lagubang. Tama-tama, may lagayan ka na. <laughs> Eh di ba pagka naghuhuli ng salagubang eh matalahib.
Ba't parang,
Eh tama-tama, dala, i-grass cutter mo muna.
ba't parang gusto niya atang mapukpok na dalawa? Ha?
Grass cutter mo muna yung mga talahib. Tapos, pagkatapos noon, o di madali mo na mahuhuli sa lagubang, ito nilagayan mo. Tama-tama eh. Oh.
Oh, no, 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 no.
Kasi sa lagubang dito.
Hmm. Parang gusto niyo mapukpok na dalawa eh.
Hmm. Oo. Ay, meron pang kuha, no? May... Ay, tama-tama pagka kuwan.
Mabalo mo.
Papalo, papalo-paluin mo gano'n para lumipad. Makikita mo kung ano yung mga pampalipad tsaka yung mga pang pirito. Mga pang sinampalukan.
Oh my god.
Tama-tama, maraming kondo. Talbos ng sampalok.
Meanwhile.
Magkano kasangga? Yan po mga kaibigan, ito ay uh, sa halagang three thousand two hundred fifty-nine pesos ay meron na po kayong uh, grass cutter with uh, freebies na maraming uh, guantes. Yan po, pag bumili po kayo, may libre po kayong assemble dito kay Mang Bornok. Pupuntahan niyo lang po siya. Isang ano lang po ang katapat nito, isang lasing. Yeah.
Oh, no, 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 no.
Ito ito, wala nang dugtong ito.
Anong brand ba ito kasangga?
Buo ito eh.
Professional daw. Brush cutter. Ah, alam ko na kung anong brand kasangga.
Ano?
Ayan po, Camel brand.
Camel. Walang dugtong eh. Ito.
Ayan po, four stroke power. Tark ang brand. Single cylinder, double overhead cams, sixteen valves.
Oh my god.
<laughs> Suspension, suspension po niya naka leaf spring, tapos sa harap po ay double wishbone.
Hmm.
Oh my god.
<laughs> Naka coil spring na po. <laughs> Buksan ka. Ginawang four wheels yan. No? R P M po niya ay six thousand.
What?
Ito po ay uh, fifteen horsepower na <laughs> grass cutter.
Oh, no, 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 no.
Asan ba yung manual niyan? Ilang horsepower ba ito?
Walang ano yung manual eh.
four stroke. Yung plastic po niya, maganda yung pagka-plastic niya, parang yung nabibili sa twenty twenty. <laughs> twenty twenty, lahat ng klase. Kasi ito po yung starter ano niya. Starter cable. Ewan ko lang namin kung aandar kasi wala pa itong langis. Ilang litro to? seven liters. Parang Fortuner pala, ano? <laughs> Iano mo muna kasangga. Bilang ka muna ng engine flashing. Pa-flashing muna natin bago natin lalagay yung ano, para malinis. May Titang Butcho, yung muffler niya oh. Ayun po, sa sobrang dami ng pyesa, hindi na malaman ni Kasangga kung ano yung <laughs> ilalagay. Kaya mis, mas minabuti na niyang uh, magsindi ng isang camel para sa pagka sinisindihan niya yung camel, gumagaling siya eh. Kahit sa pagbubuo ng mga woodworking projects. Basta't uh, nagsindi na yan. Alam na this, eka. May spline ba yan? Ay, meron, ano?
Meron. Itong loob.
Tat, ang sisiguraduhin nyo lang po dyan mga kaps ay meron kayong camel para mabubuo nyo na maganda. Spline. Yung pinaka-propeller niya. Propeller. Yun. Kasi engine support yan. Kaya tsaka yung transmission support. Eh, may propeller eh. Hindi nyo natatanong mga kaps, itong si Kasangga meron tong uh, anim na hektare ang sinasaka. Kaya grass cutter. Gagamitin niya mga kaps sa ano. Gagamitin ng mga tauhan niya para dun sa pagpipilapil.
Wow!
Kaya libangan niya lang mga, ka, mga kaps yung pag ano, pag-woodworking. Pero malaki yung ano nito. <laughs> Malaki kautuan. <laughs> Malaki, malaki saka na ito. Hindi niyo na itatanong. Bago yung mga ginagamit na ito, bago yung traktora, bago yung hand tractor, bago yung grass cutter. Hmm. Lahat bago eh. Gawin mo na muna yung kandito, yung L C. Para makita natin yung kanta.
L S C.
Mat mabisa kaya yan?
Oo, ah, kaysa magtabas ka, hataw ka ng hataw, unat kilikili, panabas. Gano'ng kahirap yun. Eh,
Unat kili-kili eh, katagal ano?
katagal.
<laughs> No, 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 no.
Limang hataw mo lang ng panabas, eh, pagod ka na.
Ba, ba't nung araw naman, ganun lang, ala namang grass cutter nung araw.
Hmm, eh, iba nung araw. Nung araw pa yun eh.
<laughs> Eh, eh araw pa naman ngayon. <laughs>
Gano'n naman kahirap magtabas.
Mas madali, mas mahirap talaga yan kaysa naman kumain. Kumain ka, mabilis lang yan, oh.
Oo.
<laughs>
Kaya pagka nanalo ako ng loto eh, pag pinalad eh, lahat ng porsyentuhan na magsasakay eh, bibilang ko ng grass cutter, tigi-tigisa.
Ayun.
Wow!
Para hindi na magtatabas, ano?
Para hindi na sila magtatabas.
Pag nanalo ka sa,
Loto.
kailan ba yung huling taya mo?
Hindi pa nga ako nabis nakataya eh.
<laughs> Kasi malabo yun, ano?
Eh, hintayin lang nila. Hintayin lang nila tumaya ako.
Pagka nakataya ka, sigurado naman ka mo yun, pagka tumaya ka mo.
Oo. Eh, panigurado naman. Pagka tumaya ako, tumama eh.
Ah. Magaling din sa kauto na yun, ano? <laughs> Lagyan po ni Kasangga ng Pepsi. Pepsi Green. Ay, hindi. Merinda pala yan. Makakasip-sip na kaya, no?
Oo.
Nalagyan na rin ni Kasangga ng tinatawag na langis. Hindi pa sumisip-sip. Ang masama, nalagot agad. Ay, ganun ba?
Oo. Pigay mo, tsaka pigay nyo.
Hmm. Sige. Ayun na. Ayun na.
Huwag mo sinila doon todo. Hayaan mo lang.
Ayun na. Ba, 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 ba. Yung choke. Naka-choke yata eh.
Hmm.
Ba't ganon? Ba, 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 ba. Ay, maganda na yung andar.
Kakunti gasolina eh.
Nga, bombahin mo nga.
Ha?
Umiikot na. Maganda yung andar, ano?
Wala palang gasolina pa yung ano, umaahon.
Yung?
Wala pang umaahon gasolina kanina.
Oo, oh, ganun talaga eh. Wala pa naman laman yun. Wala ang busina yan?
Meron to.
Eh.
Ayos pala eh, hindi malulunod ano. Ayos ah. Aklim ano. Yan lang po ang uh, pagbuo. Ayan po, marami po siyang sumobra ng mga pyesa kaya uh, hindi po natin alam kung <laughs> ganda.
Hindi ba? Hindi puno.
Yan po yung mga sobra niya. Ay, gano'n no, parang rectangle ano, anong gano'n ano.
Hindi, kaya lang nagkakaganon, kahahasa.
Maliliit yung kamay ano, hindi large. Masangga, free blade ko na sa'yo.
Hmm.
Oh, ay kaganda nito.
No, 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 no.
Free blade, may free blade pa po siya mga kasangga. Oh, ay kabisa dito na ito kasangga oh. Oh, bagay ah. Oh. Kasya to sa kuano. Eh, pagka naman sigurado pag nalasing ka. Oh, pag nagwala ka, eh, kaya mo, lumabas yung matapang.
Mm-hmm.
No, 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 no.
Ah.
Hmm. Para ganado.
Oh. Kaganda pagka ito itali mo. Kahit naman sa Melina mo i-grass cutter yan.
Oo ah. Hmm, masyado naman.
No, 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 no.
Melina, eh, syempre, ano, circular saw blade, eh, di manigurado kahit na maka makapal yung, eh, pu kahit puno Melina. Matitistes, ano kasangga? Para ka pala naka-chainsaw ng pagkaganito mo. Ayan po mga kasangga, mga kaps, ang four-stroke engine ng uh, grass cutter ni Mang Bornok sa halagang three thousand two hundred fifty-nine including the shipping fee with free blades.
Kung dati nagtatabas ka ng isang linggo, ngayon tatlong araw na lang.
Itong araw, ilang kanya, tatlong ektarya, no? Ilang pitak ba sa isang ektarya? Baka naman sampung pitak sa isang ektarya.
<laughs>
Maganda pala kasangga, isang ektarya mo, isang pitak lang.
Oo.
Para hindi gaano marami pilapil.
Kung hindi, may ganun kasangga. Kaya lang kung pata, kung maganda yung latag ng lupa.
Banusan, ano?
Patag na patag.
Patag, ano?
Pero pwede yung papagrader mo.
Para patag.
<laughs> Patag na patag yun ah.
Ay, buti kang makalusong na may grader doon.
Ni pagkatuyo. Tatrakturahin mo muna. Tsaka mo ipag-grader.
Mm.
Ay!
Oh, nakita mo naman, no? Japan. Oh, Japan, no?
Japan nyo.
Japan yung tatak. <laughs> Japan yung tatak.
Japan ika, made in China naman ano.
Oh. three thousand two hundred fifty-nine including the shipping. Tapos may may free ano yan, may free na gasolina, pero ka lang galing na sa motor niya.
Kabilis mag-init ka sanggaw, konting under lang eh.
<laughs> Initik niya. Tapos may free na langis din, kaya lang galing din sa used oil. Nadadagdagan nyo na lang yan, ano? Langis o pinuno mo na?
Hindi, okay na yun.
Ay, oh, maganda na nga yan kasi bago pa na may langis na yun.
Tsaka ano, dapat ma, ano to, ma-break in, kabalakas mag-init to. Mapa-under na mapa-under niya muna ron hanggang mamayang hapon.
Bye! Ano?
Yes.
See you tomorrow.
Mm-hmm.
Bye! <laughs> For Loloy!
Ay, nagasgas na yung gate.
<laughs> Wala gasolina.
Kinargahan ko pa naman kahapon yung twenty. <laughs>
Isa ko.
Yeah.
Thank you! Bye-bye!